P O two Rosero, ilang atol ba ang ipinangakong riregalo sa iyo ng punerarya? Bakit ang naghihingalong biktima pa ang tinakot mo na makukulong kapag gumaling siya? Bakit hindi mo inimpound ang karo at ikinulong ang driver ng punerarya? Ikaw kaya ang isakay ko sa karo na may bulak sa dalawang butas ng ilong mo.
Andito po ngayon sa ating studio si Ginoong Teotimo Espendido. Okay, siya po ay tito ng uh, biktima na nasa ospital ngayon, fifty fifty, nakas- nasagasaan po ng karo ng Saint Peter Funeral Parlor. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Ah, magandang umaga po, Sir Raffy.
Kaya po kayo nandito dahil inyo pong pamangkin, fifty fifty, nasa ospital at yung pong nakasagasa, pinalaya, hindi man lang inimpound yung karo at ang masaklap, meron pang pagbabanta sa investigador na kapag gumaling yung pamangkin ninyo, sa iyo mismo sinabi, makukulong pa siya.
Opo. Opo, at saka magbabayad pa daw po kami ng damage.
Sinabi yan sa iyo ni P O two Rosero, sa inyo po mismo.
Opo. Opo. Opo.
Saan niya sinabi ito at kailan?
Doon po sa emergency room ng De La Salle University Medical Center, noon pong May one mismo, nung gabing mangyari po yung aksidente.
Meron pong lisensyang <clears throat> inyong pamangkin.
Meron po.
Motor po yung drive niya at that time.
Opo, opo.
Okay. At hindi po nakainom yung inyo pong pamangkin.
Hindi po.
Alright. Uh, bakit niya po raw pinakawalan yung uh, sasakyan, yung pong karo, at hindi kinulong yung uh, driver?
Hindi hindi na po namin siya nakausap, eh, kasi po nung mga time na yon, nandun po kami sa emergency room dahil dalawa lang po kami nag-aasikaso nung anak ko. Hindi na po kami nakapunta doon sa ano, sa sa headquarter nila.
Sige. Sige, para mabigyan ng linaw ang reklamong uh, yan, sir, makakausap natin sa linyang telepono si P O three Nicolas mismo. Uh, P O three Nicolas Rosero, magandang umaga po.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, unang-una, bakit niyo po pinakawalan yung karo? At pangalawa, bakit po hindi niyo kinulong yung driver?
Sir, una po, naimbestigahan ko na ang may kasalanan sa aksidente, yung nakamotorsiklo.
Okay.
Actually, nandito yan, magdamag yung driver.
Okay. Bakit po may kasalanan yung nakamotorsiklo?
Pero, ah, ah, marami hong nakakita roon kung anong ginawa nung nakamotorsiklo.
Ano po yung ginawa ng nakamotorsiklo?
Pumu- pumunta sa linya nung...
Ano po?
Pumunta po sa linya, sinalubong yung F B, yung sa Saint Peter na sasakyan.
Sir, okay, paiksihin ko na lang at uh, medyo hindi tayo nagkakaintindihan, malabo yung dating mo.
Aha, aha, aha.
Di ho ba sa patakaran, S O P, na kapag merong isang aksidente, lalo pat fifty fifty po yung isa sa mga uh, driver, kinailangan po mm, ah, meron pong gagawin pag-imbestiga sa korte. Meaning, i-inquest po yung pong driver na hindi po nasugatan at si piskal na po magde-decide kung sino po ang dapat kasuhan. Di ba, sir? Let the fiscal decide.
Eh,
Bahala na si piskal. Di ba meron kayong kasabihan ganun mga pulis? Di ba, sir? Pangalawa, ba, kahit na po sabihin natin may kasalanan, ito pong ah, nakamotor, dapat po hinold niyo yung karo. Kasi po magagamit po yun bilang ebidensya sa korte. Di ba, sir?
mhm. Mhm.
Oh. Eh, baka naman, sir, kayo po'y pinangakuha ng regalo na ataol.
Hindi, sir, ganito.
Ah?
In-impound muna namin yan ng magdamag ho dito, pati driver. So, pumunta ako sa ospital, sinabi ko sa kanila, pero hindi sila pumunta rito para mag-file ng complaint kung kinakailangan. So, bawal naman sa atin mag-detain, sir, ng tao kung wala namang complaint.
Sir, kahit na wala po magpa-file ng complaint dahil una, yung biktima po naghihingalo. Pangalawa, yung mga kamag-anak, busy-busy po doon sa pag-asikaso ng, ng kanilang ah, kamag-anak. Now, dapat ikaw na pulis, alam mo dapat yung ginagawa mo, which is to file the case and then iakyat yun sa piskalya and then the piskalya will decide. I-inquest po yung pong driver ng karo. Ganun po yung patakaran, sir.
Ay, ibig nyo sabihin, sir, kami ho muna magpa-file ng demanda, kami ho magiging complainant, hindi naman ho.
Hindi, sir. Ibig, yeah, yes, sir. Pagkatapos ng blotter, iakyat niyo po sa piskalya yung kaso. Meaning, i-inquest niyo po, ito pong nakasagasa and then let the fiscal decide. Di ba, sir? Kaya nga po may kasabihan kayo mga pulis noon pa eh, bahala na si piskal. Basta't yan, dadalhin ko sa inquest piskal yan. Kung sino man yung ah, tulad nito ay ah, conscious siya, wala siyang galos at yung ah, kabilang panig ay naghihingalo. Ganun dapat ang ginawa mo, sir. Kaya nga, sir, tuloy, sa galit nitong si ah, Manong, sabi niya, ikaw kaya ang isakay niya sa karo na may, na may bulak sa dalawang butas ng ilong mo. Anong pakiramdam mo, sir, sa sobrang asar niya sa'yo?
Hindi naman patay, sir, yung kanila. Alam naman nila, sir, ang nangyari nung gabi eh.
Maski na, sir, fifty-fifty, sir, eh. Yan po talagang patakaran, sir, promise, Pexman, kung hindi mo pa alam. Dapat po, ah, yung pong nakasagasa, kahit na hindi niya kasalanan, fifty-fifty po yung nasagasaan niya, kailangan, sir, i-hold yung kanyang ah, sasakyan and then siya po ipresenta sa piskal and then the piskal will decide. Okay, sir? Not you. Okay, sir? Dahil maselan po itong kasong ito, sir, eh, fifty-fifty yung buhay po nung nasagasaan. Naintindihan mo, sir? Next time po naman, sir, meron pa eh, di ba? Kung sakasakali. Okay, sir?
Sige ho, sige ho.
Okay, now, meron kang katanungan kay P O three, P O two?
Eh po, ang si Raffy ngayon po kasi, <clears throat>
Hindi, sir, paiksin mo. Ano pong tanong mo?
Kaya ano po, gusto ko po, P O two Rosero, gusto ko po kasing matulungan kami ng Saint Peter sa bill namin sa ospital.
Okay.
Pwede po ba ninyo kaming tulungan para um, ano, sumagot naman sila? Kasi nung una pong pumunta ako,
Okay, sige pa. Sa, sa P O two, tulungan mo sila. Ano, sir? Okay? Na, makas, na mabayaran po ng punerarya yung hospital bill ng kanilang kamag-anak. Okay, sir? P O two.
Ah, oh, ah, paano gagawin ko? Pumunta sila rito para may patawag ko rito.
Ah, paano gagawin mo? Sige, sir. Yung pong ataol na iniregalo sa'yo siguro, ibenta mo. At pambayad mo doon sa hospital bill.
Ganun ba?
Oh, ganon. Ganon yon.
Sige.
Okay. So, naregaluhan pala siya ng ataol. May pag-amin. Pero wag ho kayo mag-alala, sir. Ah, sasamahan po namin kayo sa hepe niya. At yung hepe niya po ang mag-oobliga at gagawa ho lahat ng paraan. Ah, doon una sa punerarya para mabayaran kayo ah, sa hospital. And then pangalawa, para maimbestigahan po itong si police at ma-impound po yung sasakyan.
opo, maraming salamat po.
Makasuhan pa yung driver. Okay, sir? Sige.
Maraming salamat po.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.